Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hindi mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw? Pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At sa likod ng papel, isulat mo, ikaw ay hindi mapapakali kung hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Isang beses mo lamang isulat itong hiling. At pagkatapos, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at hawakan saglit, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi mapapakali kung hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, halikan mo itong ritual ng isang beses at saka ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo. At hindi na po ito kailangang bulungan mo pa, basta ilagay ito sa likod ng cellphone mo hanggang kailan mo gusto. At paniguradong hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw, kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. At kung sakaling walang case ang cellphone mo, ay ilagay lamang ito sa wallet mo o sa bulsa mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.